Nay, para sa ito, Nay, lahat na yan. Dito ka na, dito ka rito, Nay. Ayan, Nay. Ah. Ay.
Salamat sa tulong na binigay mo sa akin.
Thank you.
Pagpalain ka ng Panginoon.
Thank you po, Nay. Bigay pa ako sa'yo, Nay. Ito, Nay, oh. Ayan, oh. May bibigay pa ako sa'yo, Nay. Ah, sa'yo yan, Nay. Ah, thank you, Nay. Salamat, Nay.
Han, tignan mo si nanay.
Bakit?
Naglalakad daw kawawa.
Ay, amo, baka may tinitignan-tignan lang yan.
Gagi, umaambon.
Ha?
Umaambon.
Umaambon na?
Umaambon.
Sino? Sino ba yan? Kaya, interview natin.
Si nanay. Te, ah, ano yung mo kausapin? Dali.
Eh, gusto mo ginagawa. Nay! Ay, Nay! Saan ka, saan ka po? Ang ginagawa mo, Nay?
Ah, galing ako sa kumari.
Halika, Nay. Halika rito, Nay, ha? Teka lang, Nay. Atras ako, Nay. Abante ako. Ayan. Ayan, Nay. Ano na, Nay? Saan ka galing, Nay?
Galing ako sa kumari ko. Nanghihiram kasi ako ng pera.
Ay.
Kaso wala rin silang pera.
Ay. Eh, saan kayo papunta niyan, Nay?
Uuwi, malayo lang, maglalakad ako.
Oh, ba't maglalakad ho kayo? Wala ho ba kayong pera dyan, Nay?
Wala nga akong kapera-pera. Mahirap kasi ang pera, kaya nga ako nanghihiram.
Saan po kayo? Lapit ka rito, Nay. Saan po kayo nakatira, Nay?
Doon malayo.
Ay, uh, wala ho kayong kapera-pera dyan, Nay?
Wala.
Eh, umaambon na pa ho. Tapos nagpapaulan kayo, naglalakad lang kayo?
Naglalakad lang ako.
Ay, isabay ko. Gusto niya, isabay ko na lang kayo, Nay?
Ay, hindi na. Kasi nakakahiya naman sa'yo.
Ay, hindi, Nay. Sige, Nay. Okay lang po ako, Nay.
Kasi malayo.
Okay lang po sa akin, Nay. Saan po ba kayo ihatid? Ihatid ko kayo sa mismong bahay niyo, Nay.
Malayo nga.
Ga- gaano po ba kalayo?
Malayo masyado.
Eh, kung kaya naman kita isabay, Nay, sasabay na lang kita, Nay. Kasi po umaambon ho, medyo madulas pa ho yung kalye, Nay. Baka madulas ho kayo.
Kaso nga, nakakahiya sa'yo.
Ay, hindi, okay lang naman sa akin, Nay. Halika ho, sabay ka ho sa akin, Nay.
Okay lang ba?
Opo, okay lang po, Nay. Weng, buksan mo nga ang pinto, Weng. Sakay mo si Nanay. Talikod ka na lang. Halika, Nay.
Nay, sakay ka po, Nay.
Halika, Nay. Dito ka, Nay.
Maputik pa yung daan.
Oh. Diyos ko. Bakit po naglalakad kayo, Nay? Layo naman ho ng pinuntahan niyo, Nay. Eh, okay lang ho ba kayo? Naihahatid ko na ho kayo sa mismong bahay niyo, Nay.
Maraming salamat na lang sa'yo.
Well, sa akin, Nay, huwag po kayo mahiya. Okay lang po. Nakita ko namin, nakita ko ikaw ni Sherwin na naglalakad ho kayo. Eh, buti, kahit pa paano, tinawag ho namin kayo. Eh, yun pala, grabe, sobrang layo pa pala ako ng pupuntahan niyo. Pauwi na ho kayo niyan, Nay. Kumain na ho ba kayo, Nay?
Ha? Kumain na ho kayo? Hindi pa ho?
Hindi pa naman.
Ah, ah, Weng, akin na nga dyan, Weng, yung pagkain kay nanay. May, may, natir, may pagkain ako dyan eh. Galing sa ano eh. Oh, Nay, oh. Tawag dito. Ito, Nay, kumakain ka ho ba na ito, Nay? Ito, masarap to, Nay. Oh, Nay, oh. Oh.
Kaya na yan.
Sige, Nay, kainin mo, Nay. Oh, mamaya kainin mo sa bahay mo, Nay, ha. Oh, ito po yung ano, Nay, kutsara at saka may mga sauce dyan, Nay, ha?
Sige, maraming salamat. Maraming salamat sa iyo.
Eh, huwag ka magpasalamat sa akin, Nay. Magpasalamat po kayo sa Panginoon, Nay.
Panginoon.
Nay, ang layo pala nalalakarin mo, Nay. Naka three kilometers na tayo, Nay.
Ay, sinabi ko naman sa iyo, huwag mo na ako ihahatid kasi malayo nga.
Ay, hindi naman po ganun, Nay.
Kakaya kasi sa iyo.
Dapat hindi na po kayo lumalabas-labas, Nay. Pag alam niyo kung ano, marunong ba kayo mag-cellphone?
Ay, hindi ako marunong mag-cellphone.
Kahit i-chat niyo na lang sana, Nay.
Hindi ako, hindi ako humahawak ng cellphone.
Ako, diretso lang ho, Nay.
Hindi ko alam.
Diretso pa po.
Diretso, malayo pa.
Malayo pa, Nay?
Malayo pa.
Allah. Ang rupok na ho ng tuhod niyo, Nay. Tapos lalakarin niyo ho yung ganito kalayo.
Kasi nagpapakasakali nga ako na makahiram ng pera.
Ah. Oh, at least kahit papano, Nay, naihatid na ho kita, Nay.
Kaya maraming salamat sa
Hindi, wag po kayo magpasalamat sa akin, Nay. Natural lang ho kung natulungan namin kayo, Nay.
Oo, pa. Oo.
Kasi, ano, ang laki-laki naman ho ng service, Nay. Pwede naman ho kayo maisakay. Pero, naano lang ako, no? <laughs> Na, weng, no? Na, <laughs> layo ng nilakad ni nanay.
Mm. Tas umuulan pa.
Umuulan pa, madulas pa ho yung kalsada. Parang, ang sakit lang sa pakiramdam na naglakad ho kayo ng ganito.
Mm.
Ibig sabihin, no, mula umpisa nilakad niyo ho yung ganon.
Nilakad ko lang, nagdala lang ako ng sombrero.
Kung saan ho kayo, kung saan ho kayo, kung saan ko ko po kayo nakita, Nay, doon yung pinuntahan niyo o hindi? Naglakad pa po kayo.
Naglakad pa ako, malayo pa.
Ouch.
O ito, kakanan na.
Ah, dito ho, Nay. Ah, dito ho kayo, Nay.
Dito na. Sa dulo pa.
Ah, sa dulo pa ho kayo, Nay.
Sa dulo pa, dulo pa.
Pero dito ho, tama ho ito, Nay.
Tama itong,
Ah, ito ho, dito ho tayo, Nay.
oh, dito.
May gate, Nay, ah.
Meron nga.
Hmm. Ayan ho.
Yan.
Tapos ho, ano to ho, Nay?
Doon sa dulo.
Sariling bahay niyo ito?
Hindi, inano lang sa amin yan. Bahay namin, in Oh, simulat dyan na.
Aba, pero dito po kayo tumutuloy, Nay. Ah, okay ho. Saan ho, Nay?
Yan, kumanan ka.
Diretso ho? Ah, kanan ho.
Kanan pa. Hmm.
Dito ho, Nay?
Yan, diretso pa. Kanan.
Ito po.
Ayan.
Ah, ito, Nay.
O, sige, diretso pa.
Saan pa po?
Ayan.
Saan po banda, Nay?
Sige, diretso kanan.
Dito.
Ayan.
Diretso pa ho.
O, ito na, dito na.
Ah, ito na. Ah, ito na yung bahay mo, Nay.
Oo, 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 ito.
Ah.
Ayan.
Ay, tara Nay. Tara po. Ano bahay niyo rito, Nay?
Dito, ang pasok ko dito.
Saan ho? Ah, ah dito ho bahay niyo, Nay.
Oh, dito, oh.
Ah, dyan ho?
Pasok ko.
May aso ho ba, Nay?
Wala naman.
Ah, walang aso ho.
Pusa lang.
Sige ho. Ano ho yan, Nay?
Yan, dito ako nagluluto. Yan.
Ah, dito ho kayo, Nay, nagluluto.
Ano lang yan, diuling.
Opo.
Yan, diuling lang yan.
Ah, saan ho? Ito ho, bahay niyo ho mismo to, Nay.
Oo. Yan. Oh, dito.
Ito po, bahay niyo ho mismo to, Nay.
Yan. Dito ako nakatira.
Sige ho, dahan-dahan ho kayo, Nay.
Hmm.
Ah, dito kayo nakatira, Nay. Wala po bang aso, Nay?
Wala.
Ah, okay.
May dalawang pusa. Dito ako natutulog.
Ah, okay.
Yan.
Ah, dito, dyan na ho kayo natutulog, Nay.
Ayan, oh. Diyan ako natutulog.
Eh, sino mga kasama niyo rito, Nay?
Mm-hmm. Wala. Papasyalin lang ako ng mga anak ko. Dina, pinupunta naman nila ako rito. Dinadala naman nila ako ng pagkain.
Ah, ibig sabihin po, may mga anak din ho kayo.
May mga anak ako. Pumupunta rin naman sila, pinapasyalan ako. Binibigyan nila ako ng mga pagkain.
Ah, okay. Hindi pa rin, napakababait po.
Mm.
Naswerte po kayo na may mga anak po kayong ganyan, Nay.
Mm-mm. Mm.
Eh, pa, ano po ito, Nay? Wala po ba kayong ilaw, Nay, dito?
Wala kaming kuryente.
Ay, ah, wala po kayong kuryente rito, Nay?
Solar yan. Kasi wala nga akong pambayad ng kuryente. Kaya yan, solar lang yan.
Ah. Eh, paano po yun, Nay? Pag mainit po. May medyo may edad na ho kayo, Nay.
Mm. Nagpapaypay na lang ako ng karton. Ah, ito, kukunin ko. Ito, pamaypay ko. Kasi may pamaypay ako eh.
Opo. Ano pong gagawin niyo doon, Nay?
Hmm. Pinagpapaypay ko.
Ah. Okay naman po kayo rito, Nay.
Nagamit ko, minsan ganyan lang.
Opo.
Ayan. Hmm.
Paano niyo po ginagawa? Ah, ganyan lang po pag mainit po.
Nagaganyan lang. Mainit, nagaganyan lang ako, paypay lang.
Nagpapaypay lang po kayo pag mainit, Nay.
Mm-hmm. Karton lang, ganyan.
Di po ba kayo nalulungkot dito, Nay? Wala po kayo ilaw. Tubig po, meron din po ba kayo tubig?
Wala na putulan din, wala rin tubig, tubig lang.
Oh.
Ganyan.
Eh, paano po kayo pag kumakain kayo, Nay?
Lang dito. Nag-aantay din ako ng mga anak ko kasi uh, pumapasyal naman sila.
Ah, lahat. Naku, napakaswerte niyo po sa mga anak niyo.
Kasi may sakit din ako, hindi ako basta-basta kumakain. Naglalak na ito.
Ano po, Nay?
Naglalak, inoxygen na ako tatlong beses
Ay, ibig sabihin, bawal po kayong kumain ng nagsosolo kasi naglalak po yung dibdib niyo.
na nagsusolo. Naglalak yung dibdib ko.
Ay, kailangan po pala may kasama kayo, Nay.
Mm-hmm.
Kaya may pumupunta po rito yung mga anak niyo, Nay.
Kaya may pumupunta rito.
Ay, napakababait naman ng mga anak niyo.
Papakain pa, intayin muna nila ako makakain bago sila aalis.
May sarili na rin ho pamilya sila, Nay.
Um, may mga kanya-kanyang pamilya na kasi sila.
Ah, okay po.
Kaya, pero pumupunta naman sila, sinusuportan nila ako, dadala nila ako ng mga pagkain.
Mm.
Mm.
Ganun po yung ano niyo, Nay.
Basta, ang ano ko lang naman eh, panalangin lang.
Opo.
Yun lang ang aking inaano sa Panginoon.
Opo. Opo.
Yun lang ang ano ko, kahit wala akong kasama.
Kaya lang, hindi ko rin maalis yung gabi-gabi na umiiyak din ako.
Opo.
Kasi nga, iniisip ko rin yung katayuan ko.
Opo.
Yan.
Sige po, Nay, ah, tawag dito, ah, ah, tawag dito, Nay, ganito po. Ah, babalikan kita, Nay. Ako po ay nangangako bilang Jovan David, Nay. Babalikan ho kita, Nay. Ah, ako po ang bahala sa inyo, Nay. Babalikan kita, Nay. Ah,
Salamat na lang sa tulong niyo. Sa Panginoon.
wa- wag po kayo magpasalamat sa akin, Nay. Sa Panginoon po kayo magpasalamat, Nay.
Panginoon, pasalamat sa Panginoon.
Ha? Babalikan po kita, Nay. Babalikan po kita. Pinapangako ko po sa inyo yan, Nay, ha?
Sabi ko, basta ako, hindi ako na nakakalimot sa Panginoon. Yun lang ang dalangin ko sa araw-araw kahit wala akong kasama. Yun lang ang ano ko. Yun ang kinakapitan ko lang talaga. Siya, kahit ako nag-iisa. Bagay, pinapasyal-pasyalan din naman nila ako kasi malalayo rin sila. May kanya-kanya na rin silang pamilya.
Opo. Nay, basta Nay, pinapangako ko sa inyo, Nay. Babalik ako sa inyo, Nay, ha?
Sige, pasensya na kayo sa naabala ko kayo.
Ah, hindi, okay lang po, Nay. Babalikan kita, Nay. Promise ko yan. Babalikan kita, Nay, ha? Thank you po, Nay.
Sige ako. Sige na.
Salamat po.
Sa Panginoon, maraming salamat.
Opo. Thank you, Nay. Salamat po. Babalikan kita, Nay, ha? Babalikan kita. Pinapangako ko sa inyo yan, Nay, ha? Huwag na po kayo umiyak, Nay. Huwag na po kayo umiyak. Babalik ako, Nay, ha? Pangako ko po sa inyo. Babalikan ko po kayo, Nay, ha? Thank you po. Salamat po. Ingat po kayo, Nay, ha? Babalikan ko po kayo. Pangako po yan, Nay. Thank you po.
Ingat kayo, ingat. Sa, na, sa abala ko sa inyo, layo-layo pa, hinatid niyo ako.
Opo. Okay lang yan, Nay.
Mabuti na lang kayo nakakita sa akin, natulungan niyo ako.
Thank you po. Okay lang po yan, Nay. Magpapasko kasi, Nay, di ba? Babalikan kita, Nay. Pinapangako ko sa inyo yan, Nay. Ha? Thank you po, Nay. Salamat po. Tuloy na po kami, Nay.
Ingat kayo.
Promise po, tatandaan ko po itong lugar niyo, Nay, ha?
Ingat.
Thank you po. Salamat, Nay. Thank you po. Tutuloy na po kami ni Sherwina, Nay.
Bye-bye po, Nay.
Ingat.
Bye-bye po. Thank you po.
Ingat po kayo palagi.
Ingat po kayo dyan, Nay.
Mga kaus, no, ah, tawag dito, ah, hindi na natin ginawa ng video yung pamimili natin kasi medyo hassle, marami namimili. At saka baka, baka bawal din dito kasi baka ma-restrict ako sa Facebook, makikita yung mga branch kasi bawal yon. So ngayon, nandito na tayo sa cashier ngayon. Ayan. So ngayon, ready na natin kung magkano yung mga bill natin, tapos surpresahin na natin si Lola.
At syempre mga kausno, bago kami pumunta kila Lola at bumisita sa kanyang bahay ulit, kumain muna kami rito sa pinakamasarap namin palaging kinakainan. Ayan, nakita nyo naman sobrang ginutom kami kasi ang dami talaga namin pinamili ng mga grocery. Ayan, nakita nyo naman inabot ko na yung plato at ready to lapang na muna kaming dalawa ni Sherwina at kasama namin si Earl. Yun na nga mga kaus, no, ready to lamon na tayo. Ayan, ramdam ko kasi ang gutom, pagod sa ilang oras namin pamimili sa grocery. Kaya di na ako nag-atubili na talagang kumain dito at bago nga kami pumunta kila Lola.
Hindi ka. So ayan na, kinakarga na nila kuya, so surpresahin na natin si Lola. Ayan na. Okay na yan kuya, no? Parang ang dami ah. Parang ang dami. Siyempre nakakahiya naman kung di natin bibigyan sila kuya na magbuhat. O kuya, para sa inyo to kuya. Ayan.
Thank you, sir.
Kuya, kuya, Merry Christmas.
Merry Christmas, sir.
Ayan, kuya. Thank you po, Merry Christmas.
Okay. Thank you, sir.
Bye-bye po, bye-bye, bye-bye.
Thank you, sir. Thank you. Merry Christmas po.
Bye-bye. Thank you po.
Oh, baka may gusto kayo shout out.
Shout out sa'yo. Bye-bye po. Thank you. So, dito na tayo ngayon. Binabaybay na natin ngayon yung lugar ni nanay, ni Lola. So, alam ko dito kasi yun. Ay, ito, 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 ito. Ito yung tinandaan kong address. Ayan. Ayan. Cherryville three. Ayan, so iikot na tayo ngayon dito. Ayan. Dito, ito, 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 ito yung lugar na to. Ito, ito.
Oo, ayan yun.
Ayan, ayan, dito tayo. Ayan. Sana matuwa ka nanay sa surprise ko. At nag-promise ako sa'yo na babalikan kita. Sana matuwa ka sa akin. Ayan. Ito na yon. Dito yun, di ba?
Mm.
Tapos, iikot. Liko dito.
Oo.
Liko, tama.
Kanan.
Liko, tingnan mo nga. Liko, dyan.
Oo, liko. Ayan, ayan yun.
Ayan. Ay, alright. Ayan. Ito, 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 ito mismo.
Nanay.
Tao po. Tao po. Nay! Nay!
Dumating.
Hi! Halika na, Nay!
Higa.
Tara, Nay. Kamusta ka, Nay? Ay, ang ganda. Bagong gising ka, Nay, ah.
Eh, hindi, naghihiga ako kasi nahihi, may lagnat ako eh.
Ah, may lagnat ka. Eh, di ba nag-promise ako sa'yo? Nababalik ako sa'yo. Oh, halika, sa labas, dali. May papakita ako sa'yo sa labas. Halika, dahan-dahan, Nay. Dahan-dahan. Ayan. Ayan, ha. Ah, dali, di ka. Ayan, dito ka, Nay, muna. Ayan, dito ka, Nay. Ayan, diyan ka lang, Nay, ha. Ayan, diyan ka lang, Nay. Diba, sabi ko nga sa'yo, Nay, nag-promise ako sa'yo, Nay. Nababalik ako, Nay. Okay to, Nay. Para sa'yo to lahat, Nay, ha? Ayan, Nay, ha. Ready ka na, Nay? Pera o kahon? Ah, <laughs> pera o kahon?
Oo.
Kahon. Ayaw mo pera?
Ang pero magaling po ko.
Ah, ayan. Ito, Nay, para sa ito, Nay, lahat, Nay, ha. Dito ka, Nay. Dito ka rito, Nay. Ayan, Nay, ha. Oh, ayan, Nay, oh, para sa'yo lahat yan, Nay, ha. Meron ka na rito pang Noche Buena, Nay, tas pang spaghetti, tas meron ka pang dalawang kabang bigas. Ayan, Nay, ha, tas may mga grocery ka pa. Ayan, lahat. May panglabada ka na. Eto, may panlabada ka na rito, ha, para hindi ka na maglalaba. Eto, ah, wait lang. Ayan, ah, bigat na eh. Ayan, kompleto na yan, Nay, ha. Ayan, may sabon ka na rin. Tapos may shampoo. Ayan, tapos may downy ka na. Oh, tapos may Zonrox. Oh, ayan, Nay, ha.
Salamat sa Diyos.
Thank you, Nay. Salamat.
Salamat sa Diyos.
Masaya ka, Nay?
Siyempre, masaya talaga, masayang masaya.
Ha? Ayan, thank you, Nay. Salamat, Nay. Thank you po.
Talagang may dumating na biyaya.
Ayan. Ayan, para sa inyo lahat yan, Nay, ha. Gusto ko kasi masaya yung Pasko nyo. Masaya rin yung bagong taon nyo, Nay. Pasok natin sa lahat sa bahay mo, Nay.
Maraming salamat sa tulong na binigay mo sa akin.
Ay, thank you.
Pagpalain ka ng Panginoon.
Thank you po, Nay. Para po sa inyo lahat yan. Deserve nyo po lahat yan, Nay.
Maraming salamat sa iyo.
Apo, thank you po, Nay. Ah, bali po, ano po masasabi niyo, Nay, na ako lang po yung naging gabay ng Panginoon para matulungan po kayo, Nay. Ano po niyo po masasabi niyo, Nay?
Malaking, malaking bagay din na naitulong din sa inyo. Ikaw ang ginamit ng Panginoon para sa mga mahihirap na katulad ko.
Thank you po. At saka lang, Nay, hindi lang naman yan, Nay, yung binigay ko sa'yo, Nay. Ha? May bibigay pa ako sa'yo, Nay. Ha? May bibigay. Huwag kang umiyak, Nay. <laughs> Masaya tayo, Dad. May bibigay pa ako sa'yo, Nay. Ito, Nay, oh. Ayan, oh. May bibigay pa ako sa'yo, Nay. Ah, sa'yo yan, Nay. Ah, thank you, Nay. Salamat, Nay.
Anak.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Ayan. But, <laughs> thank you po, Nay.
Pagpalain ka ng Maykapal.
Paano po, Nay? Ah, tutuloy na po kami, Nay. Sana po, ah, maliit man bagay po namin binigay sa inyo, Nay. Sana po makatulong po sa inyo, Nay, ha?
Malaking bagay din ito sa akin.
Okay po. Maraming maraming salamat, Nay. Tutuloy na po kami, Nay.
Maraming salamat.
Thank you po.
Thank you rin.
God bless po, Nay. Thank you po. Ingat po kayo, Nay, ha?
Maraming salamat sa mga anak.
Ah, thank you po. <laughs> Ayan, di na napigilan Nanay. Umiyak na umiyak. Thank you, Nay. Huwag kang umiyak, Nay. Dapat happy. Dahil Christmas ngayon, New Year. May panghanda ka na.
Di maalis yan.
Ayan. May, may panghanda ka na, Nay. Thank you, Nay, ha.
Thank you rin. Maraming salamat.
Salamat, Nay. Ingat po kayo. God bless po.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Goodbye. Peace up, peace up. Let's go!